Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Marlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos wala nang sinayang na sandali ang mga ito, agad nilang hinalughog ang kalubluuban ng kubong nandoon. Dito nila nakita ang mga punit-punit na papel doon sa loob na palatandaan sa kanilang mga ugnayan sa kanilang mga kasamahan. Dinala nila ito para gawin na ebidensya. Pagkatapos muling umusad na ang kanilang grupo at patuloy nilang pinapatay ang mga rebeldeng nagbabantay doon sa bahaging iyon. Samantalang ang grupo naman nila ni General Mata, papasok na din ang mga ito doon sa kagubatan. Sobrang nag-iingat din ang mga ito sa kanilang mga kilos dahil nakapasok na ang mga ito doon sa teritoryo ng mga rebelde. Anumang oras maaaring mapag-alaman na ng mga kalaban ang kanilang presensya doon sa lugar. Ang mga Scout Ranger naman, tuluyan ang nakalapit na din ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng bundok. Ngunit dahan-dahan lamang ang kanilang pag-usad para hindi sila matiktikan ng mga rebeldeng kalaban. Dumaan na ang mga ito doon sa mga pangpang para lamang makaiwas muna doon sa mga kalabang rebelde.
Plano ng mga ito, bukas ng umaga nila simulan ang pag-assault doon sa mga kalaban. Laging nag-ugnayan din ang mga ito sa kanilang mga ginagawa, lalo na sina Botyok na sa gabing iyon napapabagsak na ng mga ito ang mga bantay ng mga kalabang rebelde na walang nakakaalam. Nang lumalim na ang gabi, nagpasyang magpapahinga na muna ang mga ito dahil kakailanganin nila ang ibayong lakas kinabukasan. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na din sina Botyok na magpapahinga na muna. Ngunit sa kanilang kinaroroonan, nakapwesto na ang mga ito doon sa mataas na bahagi. Kitang-kita na ng mga ito sa pamamagitan ng kanilang mga teleskopyo ang kanilang mga kalaban doon sa kanilang mga kuta. Ngunit hinayaan muna nila ang mga ito at hindi nagmamadali. Dahil bukas na nila gugulatin at bulabugin ang lahat ng mga kalabang ito. Kinabukasan, pagpatak ng alas singko pa lamang ng umaga, muling kumilos na ang mga ito. Ang dalawang grupo ng mga Scout Ranger agad nilang pinapasok ang kinaroroonan ng mga magtutroso at dinakip ang lahat ng mga ito. Pagkatapos iginapos nila ang mahigit sa sampu ang bilang ng mga magtutroso doon sa loob ng isang kubo. Batid na kasi ng mga sundalo na ang mga magtutrosong ito ay kasabwat ng mga rebelde. Agad na tinatanong sila ng namumuno doon sa grupo ng mga Scout Ranger na si Major Agustin, hanggang sa magsalita na din ang ilan sa mga ito at sinabi kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga ito. Tama nga ang kanilang hinala. Ang magkakapatid na Lopez ang nagpasimuno ng lahat at kasabwat ng mga rebelde. Nakakuha din ng mga mahalagang ebidensya ang mga ito doon sa loob ng dalawang mga kubo na makapagturo doon sa gobernador tungkol sa kanyang kaugnayan sa mga rebelde. Matapos lamang iyon, agad na muling umusad na ang mga ito. Naituro na din kasi ng mga magtutroso ang kinaroroonan ng iba pang kuta ng mga rebelde. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, papunta na ang mga sundalong Scout Ranger doon sa lugar. Umuusad na din ang grupo nila ni General Mata sa mga sandaling iyon. Ang kanilang punteriya ay ang mismong pinakakuta ng mga rebelde na pinamumunuan ng kanilang supremo, doon mismo sa pinakamalawak na bundok ng Kang-Agong. Samantalang sina Botyok naman, agad na binilina nito ang kanyang mga kapatid sa kanilang dapat na gagawin sa umagang iyon. Wika nitong si Botyok.
Abo, Akiko, kayo na muna ang bahala sa mga bawat masipat ninyo mamaya. Hintayin lamang ninyo ang aking sinyas at abiso. Kailangan namin na makalapit doon sa kanilang kinaroroonan. Kimba, maghanap ka na ng ibang mapwestuhan. Kailangan natin na kumilos ng mabilisan dahil papalapit na doon sa kuta ng ating mga kalaban, sina General Mata at ang grupo nila ni Major Agustin. Pagkatapos mabilis nang naglalakad sina Botyok, Buno at Nonoy na dumaan doon sa mga talahiban para habang umuusad ang mga ito, makapagtago pa rin ang mga ito at hindi sila makikita agad ng mga kalabang rebelde at ng mga bantay malapit doon sa kanilang kuta. Sina Kimba naman at ang mag-ama na sina Carpo, sumama ang mga ito kay Kimba para makahanap ng magandang pwesto kung saan makaasinta ang mga ito ng mabuti gamit ang kanilang dalang mga sniper. Nanatili naman itong si Tatay Titing doon sa kinaroroonan ng dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko na nakapwesto na doon sa dalawang magkakatabi na malalaking puno ng kahoy na mayroon ding malaking batuhan kung saan kitang-kita nila ang bawat kuta ng mga rebelde doon sa paligid ng kabundukan. Mag-alas sais na ang oras na iyon nang marating ng mga Scout Ranger ang kuta ng mga rebelde, malapit lamang din doon sa pinakakuta ng mga ito at pinakasentro. Habang kagigising pa ng karamihan ng mga rebelde at nagkakape, balak na ng grupo nila ni Major Agustin na bagbagan na ang mga ito. May nakita silang anim na mga kalalakihan na may dalang mga baril ang naglalakad papunta doon sa may sapa. May dalang galon din ang mga ito na sa pakiwari ng mga Scout Ranger mag-iigib ang mga ito ng tubig. Kaya suminyas na ang isang grupo ng mga ito na birahin na nila ang mga iyon at hindi nahayaan na makalayo pa sa kanila. Kaya sa isang iglap, biglang binagbaga na ng mga sundalo ang anim na nakikita nilang mga rebelde. Agad na sumiklab ang putukan sa lugar na iyon na sobrang ikinagulat ng mga kalabang rebelde. Agad na tumimbuwang ang anim na mga rebelde na binagbagan ng mga Scout Ranger. Apat agad sa mga ito ang namatay agad at dalawa ang mayroong malubhang tama sa kanilang mga katawan. Ang mga sniper ng mga Scout Ranger na nakapwesto na agad na nagpaputok na din ang mga ito. Kaya doon mismo sa kuta ng mga rebelde, may mga tinatamaan na rin ang mga sundalo at napapatay.
Kumilos na din ang grupo nila ni General Mata. Agad na pinasabog nila ang kuta ng mga rebelde doon sa baba gamit ang kanilang mga basuka at mga mortar. Napakaingay na ng mga putukan at ang mga pagsabog doon sa kuta ng mga rebelde. Marami agad sa mga ito ang nasusugatan at may iilan ang napuruhan agad at namamatay. Samantalang sina Botyok naman, nanatiling tahimik muna ang mga ito. Pati na sina Kimba at sina Akiko. Hinihintay lamang ng mga ito na malingat ang mga rebelde. Wala kasing kaalam-alam ang mga ito na nakapwisto na ang kanilang grupo doon sa likurang bahagi ng kuta ng mga rebelde. Kitang-kita ng mga ito ang pagkagulat ng mga rebelde nang marinig ang malakas na pagsabog at mga putukan doon sa paligid. At ang pagpupulasa ng mga ito, kitang-kita nila na nagmamadaling kumuha agad ang mga ito ng mga baril. Malapit na din ang kinaroroonan nila ni Botyok doon sa pinakakuta ng mga kalaban. Ngunit tumigil na ang mga ito sa kanilang pag-usad at nagtatago lamang doon sa isang malaking puno ng kahoy doon sa gitna ng isang maisan. Dahil nakakaramdam agad ang mga ito ng mga malalakas na mga nakalatag na mga usal doon sa paligid. Ang ikinabahala nila ni Botyok, baka maramdaman sila ng kanilang mga kalaban. Samantalang sa grupo naman ng mga kalabang rebelde, napasigaw na ang supremo ng mga ito at inutusan ang kanyang mga tauhan na kumilos agad ang mga ito at pumuwisto. Batay kasi sa kanilang mga narinig na mga putukan, mukhang napakalaking pangkat ang umaatake sa kanila ngayon na maaaring nanggagaling sa iba't ibang direksyon at nakakalat na din doon sa kabundukan. Inutusan nito agad ang iba pang mga grupo sa kanilang mga bundok at ang kanilang mga spotter para makakuha ang mga ito ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban na walang habas na binagbagan ang kanilang kinaroroonan. Ngunit agad na nababahala ang supremo ng mga rebelde dahil ang ilan sa mga ito hindi na sumasagot sa kanyang tawag na ibig sabihin lamang maaaring napatay na din ito ng kanilang mga kalaban ng mga sundalo. Kaya inutusan nito ang grupo ni Commander Kanoy na puntahan ang gawing likuran ng kanilang kuta kung saan nakapwesto doon ang kanilang ibang mga bantay. Hindi na kasi makasagot ang mga ito at kinutuban ng masama itong si Supremo Lukay. Wika nito kay Commander Kanoy.
Commander Kanoy, kailangan na imbestigahan ninyo ang bukirin na nasa ating likuran. Hindi na sumasagot ang ating mga tauhan na nakapwisto at nakabantay doon sa lugar. Masama na ngayon ang aking hinala. At kung napatay na ang mga ito ng ating mga kalabang sundalo, mas nakakabuting pwestuhan na ninyo ang ating likuran. Mahirap na kapag nakasalisi ang ating mga kalaban. Mabilis naman na tumalima itong si Commander Kanoy kasama ang kanyang dalawampung mga tauhan. Agad na umusad ang mga ito. At sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita naman nila ni Botyok ang paglalabasan ng mga rebelde galing sa kanilang kuta doon sa likurang bahagi. Kaya agad na tinawagan nitong si Botyok ang grupo nila ni Kimba at Akiko na humanda na ang mga ito dahil mukhang sa kanilang kinaroroonan papunta ang mga kalaban ng mga rebelde. Kailangan nilang humanda sa magiging labanan. May mga sumama pa kay Commander Kanoy doon sa kanilang pag-usad galing doon sa kabilang bahagi ng kuta, kaya nadagdagan ang kanilang bilang. Agad na inaabisuhan nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga kasama na magtatago muna ang mga ito ng mabuti. Kailangan nilang palagpasin ang mga rebelde sa kanilang pinagtataguan, saka na lamang nila atakihin kapag nasa gitna na ang mga ito sa kanila. Naghanap agad ng magandang mapagtataguan ang tatlo at muling naglatag ang mga ito ng mga malalakas na mga usal sa bulag para siguradong hindi sila makikita ng mga rebelde at hindi masipat ang kanilang pinagtataguan. Doon sa isang malaking puno ng kahoy na mayroong mga mais sa buong paligid, nagtatago ang tatlo doon sa mga malalaking ugat ng puno. At saktong may mga tangkay naman ng mga patay na mais ang nakaharang doon sa kanilang pinagtataguan. Sobrang lapit na kasi ng mga ito doon sa kuta ng mga rebelde. Ang mga bantay naman doon sa gilid ng kanilang kuta, walang kaalam-alam ang mga ito doon sa kanilang presensya. Halo-halo na kasi ang mga presensyang nararamdaman at nasa bandang baba naman ang grupo ng mga tadtad, kaya hindi nila ramdam ang presensya ng grupo nila ni Botyok. Halos hindi na humihinga sina Botyok nang dumaan na sa kanilang tapat ang grupo nitong si Commander Kanoy hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto. Wika nitong si Botyok na pabulong nang makitang lumagpas na sa kanilang pinagtataguan ang mga kalabang rebelde. Pakiwari kasi nitong si Botyok, saktong-sakto ang kinaroroonan ng mga ito para malayang mapapatamaan ng mga sniper nila na sina Kimba at Akiko ang mga kalabang rebelde. At kapag magkagulo na ang mga ito, saka naman nila bagbagan ang mga kalabang rebelde.
Buno, Nonoy, tatawagan ko na sina Kimba at Akiko. Kailangan na natin na atakihin ang mga rebuilding ito bago pa sila makarating doon sa mga puno ng kahoy. Kaya mabilis na inaabisuhan nitong si Botyok ang kanyang kapatid at itong si Kimba na simulan na nila ang pagpitas ng buhay doon sa mga kalaban. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang umaalingaw-ngaw ang dalawang magkakasunod na mga malalakas na mga putok na hindi inaasahan ng grupo nila ni Commander Kanoy. Nasa kanila na pala ang punteriya ng mga putukan na iyon. Dalawa agad sa kanyang mga tauhan ang tinamaan sa kanilang mga ulo na agaran na namatay pagbagsak ng mga ito sa lupa. Sobrang nagulantang ang mga ito at pagkatapos mabilis na napasigaw itong si Commander Kanoy na kailangan ng mga ito ang makapagtago agad. Ngunit kahit na nagtatakbuhan pa ang mga ito papunta doon sa mga kakahuyan, may mga tinatamaan pa rin sa mga ito at bumulagta. Binagbagan na din ang mga ito ng grupo nila ni Botyok. Pinagbabaril na nila ang mga ito galing sa likuran. At dahil walang nakakarang doon sa likuran ng mga rebelde, kundi mga mais lamang, malayang napapatamaan ng mga ito ang mga kalabang rebelde. Gamit naman ngayon nitong si Buno ang kanyang pana na sunod-sunod na pinatatamaan ang mga kalabang rebelde. Kalahati agad ang nabawas sa bilang ng grupo ng mga rebelde dahil sa kanilang biglaang pag-atake. Marami agad ang namamatay sa hanay ng grupo nitong si Commander Kanoy. Pati itong si Commander Kanoy, sugatan din agad ito na tinamaan sa kanyang tagiliran. Tuluyan naman na nakapagtago ang mga ito at gumanti ng mga pagputok. Ang mga bantay naman doon galing sa gilid ng kanilang kuta. Agad na nagpaputok na din ang mga ito, kaya ang mga iyon na naman ang binagbagan ng grupo nila ni Botyok, Buno at Nonoy. Tatlo agad sa mga ito ang napuruhan. Napakaganda kasi ang pwesto nila ni Botyok doon sa malaking kahoy. Wika nitong si Botyok. Natitiyak kong marami ang mga sugatan ng mga iyan, buddy. Subukan natin na lapitan ang mga ito at tutuluyan nating patayin ang lahat ng mga ito. Buno, ikaw na muna ang bahala sa mga kalaban na nandoon sa kanilang kuta. Huwag mong hayaan na makalapit ang mga ito dito sa may maisan, lalong-lalo na dito sa ating pinagtataguan.
Habang gumagapang ng napakabilis sina Botyok at Nonoy, muling nakakarinig ang mga ito ng malalakas na mga putok. Dalawa na naman doon sa mga rebelde ang tinamaan. Walang kaalam-alam pa kasi ang mga rebelde tungkol sa pinagtataguan ng mga sniper ng mga sundalo. Basta ang alam nila, may mga umaasinta sa kanila na mga kalaban. Kaya tinamaan pa rin ang iilan sa mga ito dahil inaakala nila na galing sa kabilang bundok ang pwesto ng mga sniper. Nakatawag naman agad ang grupo nila ni Commander Kanoy doon sa kanilang supremo at humingi ng tulong. Kaya agad na may mga rebelde ang naglalabasan galing doon sa kanilang kuta at pinagbabaril ang maaring pwesto ng mga sundalo. Sinipat-sipat din nila ang buong paligid ng bundok, ngunit napakatahimik na, walang putok galing sa mga sundalo sa mga oras na iyon. Tanging alam nila ngayon na may mga kalaban na nagtatago doon sa malaking puno ng kahoy na nandoon sa gitna ng maisan. Kaya iyon ang kanilang binagbagan ng sunod-sunod. May gamit pa ng mga mortar ang mga ito, kaya napasiksik itong si Buno doon sa ilalim ng mga ugat ng kahoy. Sinubukan sana nitong si Buno na magpalabas ng mga kawayan para makatulong din sa pagharang at pagsangga ng mga humahagibis na mga bala. Ngunit napakalakas na usal ang nakalatag sa mga kalaban na napigilan ang kanilang mga usal para makapagpalabas sana ng mga kakayahan sa pamamagitan ng mga orasyon. Kaya nilang makapag-usal ng mga sabulag at mga pamako. Ngunit ang mga kakayahan na kailangan ng mga dasal at mga orasyon para makagawa ng mga armas, napipigilan ang mga ito ng mga usal doon sa paligid. Kaya napapamura na lamang itong si Buno. Nang akmang lalapitan naman ng mga kalaban itong si Buno para tuluyan na itong patayin, biglang tumimbuwang na lamang ang dalawa doon sa mga rebelde dahil inaasinta na din ang mga ito ng batang paslit na si Akiko. Kaya napilitan ang mga ito na bumalik doon sa kanilang pinagtataguan at ipinagpatuloy na lamang ang pagbaril doon sa kinaroroonan nitong si Buno. At dahil sa ginawang iyon nitong si Akiko, nakapaghiganti din ng mga pagpana itong si Buno doon sa mga kalabang rebelde na nandoon sa gilid ng kanilang kuta. Dalawa sa mga ito ang kanyang tinamaan. Tinamaan niya sa may ulo ang isa na agaran nitong ikinamatay at sa bandang balikat naman ang tama ng isa pa.
Agad na namatay ang isang tinamaan nitong si Buno na tumarak at tumagos ang kanyang palaso doon sa ulo ng rebelde. Kaya muling binanatan ng mga rebelde ang kanyang pinagtataguan. Nabali na ang ilan doon sa mga sanga ng puno ng kahoy dahil sa tindi ng volume fire ng mga kalaban. Sa isip ngayon nitong si Buno, kahit na hindi makalapit pa sa kanya ang kanyang mga kalaban dahil sa ginawa ng kanyang kapatid na si Akiko na pinagbabaril ang bawat gustong lumapit sa kanya, mapapahamak naman siya kapag patuloy siyang binagbagan ng mga rebelde. Samantalang sina Nonoy naman at Botyok, matagumpay na nakalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Commander Kanoy. Kakaunti na lamang ang bilang ng mga rebelde at ang ilan pa nga sa mga ito may mga sugat pa sa kanilang mga katawan. Wika nitong si Botyok kay Nonoy. Buddy, tutuluyan na natin ang mga ito. Delikado ang kalagayan ni Buno doon sa kanyang pinagtataguan dahil sa kanya nakatuon at nakapokus ang mga pagbira ng mga rebelde. Hindi niya magagamit ang kanyang mga usal dahil sa malakas na nakalatag na mga orasyon doon sa paligid ng kuta ng mga rebelde. Kailangan natin na matulungan agad ang aking kapatid. Tapusin na natin ng mabilisan ang lahat ng mga rebelde na nandito. Sumang-ayon naman agad itong si Nonoy at sa pagbilang nitong si Botyok ng tatlong bisis agad na kumilos na ang mga ito at nagtatakbuhan na papunta doon sa mga nagtatago ng mga rebelde doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Napakabilis ang ginawang pagtakbo ng dalawa na sa loob lamang ng ilang mga segundo agad nang nakalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng grupo nila ni Commander Kanoy. Muling nawindang at nagulat ang mga kalabang rebelde nang makita ang dalawang mga sundalo na biglang sumulpot doon sa kanilang kinaroroonan galing doon sa mga maisan at patakbong papunta na sa kanila. Agad na napasigaw itong si Commander Kanoy para bagbagan agad ang dalawang mga kalabang sundalo na inaakala pa nga ng mga ito na mga ordinaryong sundalo lamang ang mga iyon. Nang pagtutulungan ng barilin ang dalawa, biglang naglaho naman ang mga ito doon sa kanilang harapan. Napakabilis na umigpaw na ang mga ito, papaatake na doon sa mga rebelde. Kaya napamura na lamang muli itong si Commander Kanoy. Nagkakamali ito ngayon sa kanyang ginawang pagpabaya. May mga karunungan din itong si Commander Kanoy pagdating sa mga aspitong usal, ngunit hindi ito sapat para matalo ang mga sundalong nakalapit na sa kanilang kinaroroonan.
Hindi kasi niya isinama ang ilan doon sa mga tadtad na mayroong mga malalakas na karunungan pagdating sa mga orasyon. Masyado siyang kampante at ngayon pinagsisihan niya ang mga pagkakamaling iyon. Bukod pa sa mga ito, may sugat din siya sa kanyang tagiliran at hindi niya kayang makipaglaban ng mabuti doon sa mga sundalo. Muling sumigaw itong si Commander Kanoy na kailangan nilang maglapit-lapit para agad na matutulungan nila ang bawat isa. Ngunit huli na dahil agad na tinamaan at nahagip nitong si Nonoy ang isang kalabang rebelde at walang habas na itinarak na ng sundalong aswang ang kanyang mga matutulis na mga kuko doon sa liig at dibdib ng kalabang rebelde na agaran na ikinamatay ng kalaban. Nangingisay pa nga ito ng ilang mga segundo habang sumisirit ang maraming dugo galing doon sa sugat ng rebelde. Matapos na magawa iyon nitong si Nonoy, agad niyang hinablot ang isa pa at itinarak ang kanyang matutulis na kuko sa ulo ng kalaban at agaran din na namatay ito pagbagsak doon sa lupa.